Yung P I, Resolution six, ayan, nag-agree yung Senado. Eh, tinuloy pa rin. Nakakaloka. Pumunta kami sa Malacanang, kinausap ang Pangulo. Ayan, lumabas yung sulat ni Speaker. Double talk na naman. Meron na namang Resolution six, pero may alternative P I. Pinagpipilitan pa rin. Saan ako maniniwala nito? Gustong-gusto ko nang maniwala sa kanila. Gustong-gusto ko na isantabi to at gustong-gusto ko na magtrabaho ulit. Ano ba naman to? It's a complete and utter waste of time. This is useless.
Ma'am, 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 sorry, two questions on my part. But you agree with P B B M na i-consult muna yung legal luminaries to look for the best legal cha-cha?
Loud and clear na kahapon yung mga mismong author, yung ponente. Nagsabi na, liwaliwanag eh. Santiago is the prevailing ruling. Ibig sabihin, kung yung kasong Santiago ang prevailing, wala pang batas tungkol sa P I. So, first order of business, let us craft a law that defines the procedure for the P I.
Ma'am,
Yun muna, di ba? Umpisa sa umpisa. Walang ganito.
Senator, dapat po ba si Speaker yung diretso din magsalita na tigil na yung P I? Kasi kahapon, inamin niya na na nag-a-advise nga siya doon sa mga nagtutulak ng P I. So now that he has admitted his role in the whole process, siya mismo.
Baka sabihin, nakikialam ako sa trabaho nila eh. Ah, hayaan.